Ang Alamat ni Tenyente Gimo, isang kwento ng takot at pagsisisi. Sa isang tahimik na bayan ng Dueñas, Iloilo, kilala si Tenyente Gimo bilang isang masipag at matulunging leader ng kanilang barangay. Laging handa siyang tumulong sa mga nangangailangan. Kaya naman, tinitingala siya ng kanyang mga kababayan. Ngunit sa likod ng kanyang magandang reputasyon ay may madilim na lihim na nagkukubli. Isang gabi, nagpasya ang kanyang anak na babae, si Maria, na dalhin ang kanyang dalawang kaibigan mula sa syudad upang makilala ang kanyang pamilya at maranasan ang kanilang masayang pamumuhay. Masaya at puno ng ngiti ang kanilang pagdating, at agad silang tinanggap ng pamilya Gimo. Naghanda si Gimo ng masasarap na pagkain at sabik ang lahat na magsimula ng kanilang salo-salo. Habang nagkakasiyahan, napansin ni Maria ang kakaibang pagkikilos ng kanyang ama. May mga pagkakataon na tila nagiging abala siya sa pagtingin-tingin sa mga kaibigan ni Maria, lalo na kay Jean, ang pinakamaganda sa kanila. Sa kabila ng kanyang mga pangamba, ipinagpatuloy pa rin ni Maria ang kanilang kasiyahan. Hindi niya alam na ang kanyang ama ay may ibang plano. Nang dumating ang hating gabi, nagdesisyon si Tenyente Gimo na oras na upang isakatuparan ang kanyang madilim na balak. Ang kanyang pamilya, na nakakaalam sa kanilang tunay na kalikasan, ay umalis sa silid upang bigyan daan ang kanilang ama. Ipinagbilin ni Gimo kay Maria at sa kanyang mga kaibigan na matulog na. Ngunit sa kanyang isipan ay may isa siyang naiisip na nakakagulat. Pagkagising ng mga kaibigan ni Maria, nagkaroon sila ng alalahanin. Walang kahit anong senyales ng buhay mula sa kanilang mga magulang. At nagduda silang masyado na silang nagtago sa likod ng pinto. Laking gulat nila nang malaman na ang kanilang kaibigan ay naiwan na sa isang masalimuot na kapalaran. Si Gimo ay nagkamali. Hindi niya alam na ang kanyang sariling anak ang kanyang na-target. Sa madilim na kwarto, naganap ang isang labanan ng buhay at kamatayan. Nagsimulang magpakaalisto si Jean sa bawat tunog ng malamig na hangin na pumapasok sa bintana. Naramdaman niya ang malamig na pawis na umaagos sa kanyang noo at ang takot na bumabalot sa kanyang puso.
Habang natutulog ang iba, nahulog ang kanyang isipan sa mga kwentong narinig niya tungkol sa aswang at mga nilalang na nagtatago sa dilim. Dahil sa mabilis na isip ni Jean, nakapagpasya siyang bumangon at umalis sa kwarto. Ngunit hindi siya handang makita ang katotohanan. Sa isang iglap, nahulog ang kanyang mga mata sa silong. Doon nakita niya ang nakakatakot na tanawin. Si Tenyente Gimo, nag-iisa at puno ng dugo na may hawak ng patalim. Sa paglingon ni Gimo, natagpuan niya ang kanyang sariling anak at ang takot ay nagpaakyat ng init ng kanyang ulo. "Ano ang ginawa ko?" Bulong niya sa sarili. Ngunit ang mga salita ay nauwi sa isang balak na mahirap ipahayag. Pagdating ng umaga, ang bayan ng Dueñas ay nagising sa isang bagong katotohanan. Ang mga tao ay nagsimulang mag-usap tungkol sa mga nakakatakot na kwento ng pamilyang Gimo, na ngayon ay hindi na sila masaya. Ang takot at panghihinayang ay lumaganap sa komunidad. Kahit sino ay natatakot nang lumapit sa kanilang tahanan. Mula noon, ipinanganak ang kwento ni Tenyente Gimo bilang isang alamat na nagsisilbing babala sa mga tao. Ang kanyang kwento ay naging simbolo ng mga panganib ng labis ng tiwala at ang mga lihim na hindi dapat itinago. Hanggang sa kasalukuyan, tuwing sumasapit ang dilim, ang mga tao sa Dueñas ay nag-aalangan, patuloy na nagdarasal na ang dilim ay hindi magdala ng mga aswang sa kanilang mga tahanan. Pagnilay. Ang kwentong ito ay higit pa sa isang alamat. Ito ay isang paalala ng mga aral na dapat nating matutunan. Ang mga kwentong bayan tulad nito ay nagpapaalala sa atin ng ating kultura, mga pinagmulan at ang mga pamahiin na patuloy na nag-uugnay sa atin bilang isang komunidad. Sa kabila ng pagbabago ng panahon, ang mga kwentong ito ay mananatiling mahalaga at dapat ipasa sa mga susunod na henerasyon. Sa mga hindi pa nakapag-subscribe sa ating YouTube channel, please like and subscribe para patuloy po kayong updated sa aming latest upload. Maraming salamat and thank you for listening.